Sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, inilipat ng Pentagon ang ilang mga barko ng digmaan sa nakaraang mga araw habang nangako ang Tehran na maghihiganti para sa pagkamatay ng mga lider ng militanteng grupo. Ayon sa mga opisyal ng U S Military and Defense Secretary na si Lloyd Austin ay nag-utos na magpapadala ng karagdagang Navy destroyers at cruisers na may kakayahang magsagawa ng offensive at defensive ballistic missiles operations. Kasama rin sa mga hakbang ang pagdagdag lang ng land-based missiles defense at ang pagpapadala ng isa pang squadron ng fighter jet sa gitna ng silangan para sa pagdepensa sa himpapawid. Ang U S S Abraham Lincoln, isang aircraft carrier kasama ang mga escort ships nito, ay ipinadala upang matiyak na mga aircraft carrier sa rehiyon. Ang U S S Theodore Roosevelt ay nasa Gulf at Oman at maaaring lumipat patungong Israel kung maglayag sila patungong Red Sea. Ang mga hakbang na ito ay naganap matapos ang pangako ni Ayatollah Ali Khamenei, ang supremo ng Iran at leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah, na maghihiganti matapos ang pagpatay sa mga lider ng Hamas at Hezbollah. Si Ismail Haniyeh, ang lider ng Hamas, ay napatay sa isang pag-atake sa Tehran at si Fuad Shukr, isang senior Hezbollah commander, ay napatay sa isang Israeli airstrike.
جنایتکار.
With full seriousness.
Ang mga pangyayari ay nagdala sa rehiyon sa bingit ng ganap na digmaan. Ang Hamas sa Gaza, Hezbollah sa Lebanon, at ang Houthis sa Yemen ay mga milisya sa Iraq at Syria ay tumatanggap ng armas at pagsasanay mula sa Iran na nagbibigay suporta sa malawak na anti-Israel at anti-U S network.
If a ceasefire deal was possible.
That's my expectation, but we'll see.
Habang patuloy ang tensyon, sinabi ng White House na nakipag-usap si President Biden kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at ipinakita ang pangako ng U S sa seguridad ng Israel laban sa mga banta mula sa Iran at mga proxy terrorist groups nito tulad ng Hamas, Hezbollah at Houthis.
And using them as human shields while hiding behind their civilians.
Nagsagawa na ang U S ng mga hakbang upang maghanda para sa posibilidad ng isang pag-atake at nagpapatuloy ang kanilang focus sa pag-de-escalate ng tensyon sa rehiyon. Kasama sa mga pwedeng magbigay ng tulong ang mga fighter jets sa U S S Theodore Roosevelt, mga naval destroyers mula sa U S S Daniel Inouye at U S S Russell at iba pang U S warships sa Eastern Mediterranean Sea.